In my previous post, ang dami nagsasabi na si Adrian Nocum daw is the better rookie than Ricci Rivero. Pero sino nga ba talagang mas better? Si Nocum nga ba o si Rivero? Ganito kasi yan. Umiinit na ngayon ang race sa Rookie of the Year sa PBA. Kung sa simula kasi ay parang wala nang kaagaw si Ricci sa award, ay ngayon may handa na sa kanyang humarap. Apat na larong hindi nakasama ang bagito ng Rain or Shine na si Adrian Nocum dahil sa kanyang commitment MPBL team niyang San Juan Knights. Pero pinapatunayan ngayon ng 6-foot guard na sulit ang pag-aantay ng koponan niya sa kanya dahil sa games niyang nilaro ay may average siyang 13 points, 3 rebounds at 1.5 assist. Nakuha na nga niya agad ang tiwala ng striktong coach na si Yeng Guiao kahit pa negative 5 ang kanyang plus minus sa 44 minutes na laro niya sa court. On the other side naman ay napaka-consistent ni Ricci Rivero. In 6 games niya na may average na 10.6 points, 2.6 rebounds at 0.8 assists and 5 wins and 1 loss pa ngayon ng kanyang team na Phoenix Fuel Masters. Malaking tulong nga si Rivero dahil sa kanyang scoring at energy na kailangan-kailangan nga ng Fuel Masters, lalo na sa bench. Undeniable na nga na ang dalawa ang best contenders ngayon sa Rookie of the Year at sa pagdaan ng season ay mas lalo pa nga abangan ng kanilang tapatan. Sa katunayan ay pareho na silang pinangalanan bilang Rookie of the Week sa magkasunod na linggo. Pero ikaw, sino nga ba ang tingin mong mas magaling? Si Nocum ba o si Rivero? I-comment mo na yan. Para naman mas marami pang sports news and trivia, mag-subscribe ka na.